May tainga ang lupa at may pakpak naman ang balita. Kasabihan ito ng mga matatanda. Sabay dudugtungan pa ng kasabihang kapag may usok ay may apoy. Kung kaya naman, ang mga chismis o ang mga haka-haka, pati na rin ang mga hinala, kapag tumagal ay nadadagdagan o kung minsan naman ay nababawasan. At di kalaunan nga ay madalas na nagiging parang katotohanan na. Sa dami ba naman ng pinagpapasapasahan? At sa dami ba naman ng pinagdaanan, ay di maiiwasan na talaga namang maiba ang kwento.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon, pakinggan nyo ang sasabihin ko.
Alam niyo bang noong late 80s at early 90s ay napabalitang ang Tide detergent daw na gawa ng P&G o Procter & Gamble, kasama ng Safeguard at ng Pantene at ng kung ano-ano pang mga produkto na gawa ng nabanggit ko na na kumpanya ay sinasabing produkto daw ng demonyo. At ang malaking porsyento nga raw ng mga napagbentahan ng mga produkto ng kumpanyang ito ay diretsong napupunta sa pondo ng simbahan na itinayo para daw kay Lucifer. Tama ang narinig mo. Sumasamba nga raw ang kumpanyang ito sa demonyo at kada huling Biyernes nga raw ng buwan ay nagdaraos ng misa sa loob mismo ng planta ang nasabing kumpanya. May mga taong malalawak ang imahinasyon na nagsasabing ang logo raw ng P&G ay isang malaki at matibay na ebidensya na magpapatunay nga raw sa chismis na ito. Sinasabi ng ilan na ang logo daw ay may tatak na Antikristo. Makikita mo nga raw sa nasabing logo ang numerong 666 na ayon sa Biblia ay Mark of the Beast. Malinaw itong makikita sa logo o sa pinakabagong logo ng P&G. Ang weird ng kwento, di ba? At mayroong email pa na kumalat noong early 90s patungkol sa pag-guest daw ng may-ari ng kumpanya sa mga nangungunang talk show noon, kagaya ng Oprah, Sally Jessy, Phil Dunaway, at ni Merv Griffin. At sa mga show nga na ito ay sinabi at umamin daw ang nasabing may-ari ng P&G na ang malaking porsyento nga raw ng kinikita ng nasabing kumpanya ay sumusuporta upang pondohan ang Satanic Church Organization sa buong mundo. Pero ang problema, hindi pag-aari ng iisang tao lang ang nasabing kumpanya, ang P&G nga. Kumbaga, isa itong korporasyon at marami ang nagmamay-ari dito. At isa pa, ay walang kahit isang episode ng mga nasabing mga show ng pagkaka-interview daw sa nasabing may-ari. Kumbaga, pinabulaanan nito ang nakasaad sa email. At kahit nung nag-search ako, eh wala naman talaga akong nakita. Kung kaya naman hindi na rin pinansin ng karamihan ng email na ito. At bandang huli nga noong 2007 ay kinasuhan ng P&G ang kumpanyang Amway, isang packaging company sa Amerika syempre, na napatunayan na isa sa pinanggalingan ng email at hinihinalang punot dulo ng chismis na ito.
Ang Amway ay nagpulta ng $19 million bilang danyos sa pagkakalat ng mapanirang balita na ito. Maraming kumpanya ang kalaban ng Procter & Gamble at parang politika ay madumi rin maglaro ang mga kumpanyang ito. At isa nga sa mga kumpanyang kalaban ng P&G ang nakaisip ng makademonyong diskarte na ito. At may mga pribadong tao pa nga na nakikisali o nakikisawsaw, nakikisakay sa balitang ito. At dahil sa mga taong ito, tingin ko sila rin ang dahilan kung bakit kumalat sa buong mundo ang email na ito. Mahirap malaman ang katotohanan kung puro chismis lang ang pagbabasehan. Ang masasabi ko lang, araw-araw akong gumagamit ng Safeguard kasi nga araw-araw naman akong naliligo. At 3 beses sa isang linggo naman akong naglalaba gamit ay detergent. So far, okay naman sila. Mukhang di na naman totoo ang balita na ito. Ika nga nila, kapag hitik ang puno ay binabato. Tatandaan lang lagi natin na dapat maging mapagmasid at maging mapanuri dahil marami pa tayong hindi nalalaman. Muli ay nagpapasalamat ako sa pagbibigay niyo ng oras sa pakikinig ng maikling video na ito. At tandaan, ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Maraming salamat ulit mga kaibigan.